Hello guys, mga katuls, good day no, good day, good morning. So yan guys, uh, yung truck oh, wasak yung waskag yung kahimtang kasi yung driver ay inatake sa puso habang bumabiyahe. So ayun, okay naman yung driver, sa awa ng Diyos. So ayun oh, wasak. Yung makina tumagilid na oh. Yan. Saka yung ano, gulong. Wasak. Yan guys, so nahulog to, nahulog sa bangin. So papalitan na to ng mga ano, yung mga parts na sira, yung mga cabin. Ayan yung makina guys oh. Yan. Tumagilid na yung makina. Wasak-wasak. So waskag yung kahimtang guys. So sa awa ng Diyos, safety naman yung driver. Talagang ano, maswerte. Kaya ingatan natin mga buhay natin mga katos, kasi meron pang naghihintay sa ating mga pamilya at mga anak. So ayan. Wala na. So tanggal yung ano niya guys, dump box. Yung pagkahulog, natanggal na yung dump box. Kaya ingat tayo palagi mga paps sa pagmamaneho. At kung hindi kaya, pahinga muna para ano, malayo sa disgrasya.